So, dahil sinipag ako ngayon mag-video guys, so pangalawang video na to. So, magbibigay na naman ako ng mga idea or sharing, yan, sa mga advice, sa mga ano naman to, sa mga dalaga, mga dalagingging, mga single pa, wala pang pamilya, na wala pang pinapriority na anak na paggagastusan, wala pang pamilya na paglalaanan nyo ng kita nyo, yung kumbaga yung mga pamilya pala, mama, magulang, papa, mama, kapatid, yung gusto nyong tulungan. Sa ngayon na dalaga pa kayo, single pa kayo, wala pa kayong pamilya, wala pa kayong anak, di ba may mga pangarap kayo sa buhay? Sa ngayon na may mga trabaho na kayo, wala pa kayong pamilya, yung mga gusto nyong gawin yung bata pa kayo na pinapangarap nyo lang yung gusto nyong tumulong sa kapatid, sa magulang, gusto nyo iparamdam sa magulang yung gusto nyong ibigay, igagala nyo sila. Ngayon na wala pa kayong pamilya, gawin nyo na. Oo, gawin nyo na yan siya, mga palangga. Dahil pag nagpamilya kayo, yung mindset nyo na yan, yung gusto nyong gawin sa magulang nyo at kapatid mo na gusto mong tumulong, pag once na may pamilya ka na, hindi mo na talaga yan siya maibibigay lahat ng gusto mo. Kasi may iba ka na priority. Sa ngayon na dalaga ka pa, yung gusto mong iparamdam sa magulang mo, chance mo yan na ipaparamdam sa kanila yung gusto mong gawin pag may trabaho ka na, may kita ka na, may sarili ka ng income dahil nga hindi ka nag-asawa ng maaga, may trabaho ka na, sarili mo lang mo pala ang iniintindi mo, at saka yung pagtulong mo sa pamilya at kapatid. Ngayong wala ka pang pamilya at anak, wala ka pang pinapriority sa kita mo, yung mga gusto mong gawin sa magulang, gawin mo na habang nandyan pa sila, habang andyan pa yung priority mo para sa magulang at sa mga kapatid mo na gusto mong tulungan. Sa ngayong wala ka pang asawa, huwag mong sayangin yung panahon na iparamdam sa kanila yun. Dahil pag once na nag-asawa ka na, hindi lahat ha, hindi lahat. Pero pag once na nag-asawa ka na, may posibilidad na yung gusto mong gawin sa magulang mo na hindi mo natupad, pag may asawa ka na, hindi mo na yun matutupad. Pero depende yun, hindi lahat. Pero merong ganun. Kaya pag may once na may chance ka pa, na iparamdam yun sa magulang mo, dahil dalaga ka pa, gawin mo na, huwag mong sayangin. Dahil pag nagpamilya ka, lalo pag nagipit ka, wala kang ganong trabaho, naghihirap ka, paano na lang yung gusto mong gawin? Hindi mo magagawa yan kasi yung kita mo, sapat lang sa pamilya mo, sapat lang sa mga anak mo, at hindi ka na makakatulong sa pamilya mo. Kumbaga, naaawa ka na lang, hindi mo na ipaparamdam sa kanila yung gusto mong gawin. Kaya habang dalaga pa kayo, habang wala pa kayong pamilya, gawin nyo na ngayon, ngayon, huwag nyo sayangin. Kasi hindi rin natin hawak ang buhay ng mga mahal natin sa buhay, hindi natin alam, di ba? At least, naiparamdam natin sa kanila yung gusto nila, yung gusto natin. Kasi marami ding mga magulang na naghahangad na maramdaman nila yung pagmamahal ng isang anak. Maraming magulang ang naghahangad na ganun. Kasi nga, pag nag-asawa na yung mahal na mahal nila na anak, Hindi na nila yun mararamdaman ng buo kasi nga yung atensyon ng anak, wala na sa mga magulang. Tsaka yung anak din na may gustong gawin sa magulang, hindi na nila maipaparamdam kasi nga may pamilya na sila. Pero hindi lahat, meron pa ding ibang na nagagawa pa rin yun kahit may pamilya. Basta stable lang sila sa pera, may trabaho lang. Paano pag wala kang trabaho, hindi mo na ipaparamdam sa kanila. At least man lang, natikman nila o naramdaman o naranasan nila yung love mo at yung gusto mo iparamdam sa magulang mo, at least hindi ka nagsisisi sa huli. Kaya habang may chance pa kayo na tumulong sa magulang nyo, iparamdam nyo na ngayon, huwag nyo sayangin. Kaya ako, hindi ako nagsasayang ng oras na gawin yung mga gusto ko. Okay na yan, mahirapan ako. Basta, nakikita ko naman sa sarili ko, kaya ko pa. Hindi ko sinasayang yun kasi hindi nga natin alam. Hindi natin alam. Kaya pag habang may chance pa kayo, dalaga pa kayo, wala pa kayong ibang iniintindi, wala pa kayong pamilya, ibigay nyo na sa mga gusto nyong bibigyan ng kung ano yung gusto nyong ibigay sa kanila. Basta magtira ka lang din para sa sarili mo, wag mo din iwan yung sarili mo kasi yun lang din yung tutulong sa'yo, yung sarili mo. Kaya kailangan din may itira ka sa sarili mo. Pero yung pinupoint ko dito guys, kasi pag nag-asawa na kasi tayo, iba na yung priority natin, hindi na yun sila. Kumbaga second na lang yun, second option na lang yun, o second choice na lang natin na kung tutulong ba tayo o hindi. Di ba pag nag-ipit tayo, may pamilya tayo, may anak tayo, gustong-gusto mo tumulong sa pamilya, paano ka makatulong pag wala ka? Nung time na yun na dalaga ka, dapat ginawa mo na siya kasi pag nag-asawa ka na, mahihirapan ka nang ibigay yung gusto mo sa kanila, lalo na pagkapos ka. Kaya habang dalaga ka pa, ipaparamdam mo na sa kanila kung ano yung gusto mong gawin sa pamilya mo, ano yung ibibigay mo, ano yung itulong sa kapatid mo. At least man lang, may natupad ka sa pangarap mo, hindi masayang. Hindi sayang, kasi sayang ang panahon eh. Tatakbo yung panahon. Hindi naman lahat tayo, hindi mag-aasawa naman talaga tayo, lalo pag ngayon, may asawa. Di ba, meron ngayon, nag-aasawa na, hindi na ibigay yung gusto nila sa pamilya, paano na lang yung bula? Parang bula na, nawala siya. Tsaka, mahirap na din mangyari yun na, ano, maibigay mo sa kanila pag may asawa ka na, lalo na pagkapos ka. Kasi magtatrabaho ka para na lang sa pamilya mo, wala ka na maibibigay sa mga magulang mo. Yung pangarap mo dating hindi mo na ibigay sa kanila, hindi mo talaga yun matutupad. Kaya ngayon, habang dalaga pa kayo, habang meron pa kayong chance na ibigay yun sa kanila, gawin nyo na ngayon. At least kung nag-asawa ka, meron ka man lang konting katiting or yung maibigay mo man lang yung gusto mong gawin sa mga magulang mo. Masaya na yan sila. Masaya na yan sila yung mga magulang na maramdaman nila yung pagmamahal ng anak. Yung hindi sinasabihan, ginagawa. Ma-appreciate nila yun kasi hindi naman lahat ng magulang pera ang hinahanap, kundi yung pagmamahal at ang pinaparamdam sa anak. Kaya ngayon, iparamdam nyo na kasi hindi yung sa huli magsisisi kayo. Sana kung nandito pala yung mga magulang ko, sana ganito, pinaramdam ko na. Kaya ngayon, habang may chance pa kayo at habang andyan pa, mahalin nyo yung magulang nyo, kung ano yung gusto nyo sa buhay, kung wala pa kayong asawa, dalaga pa kayo, gawin nyo na, huwag nyo sayangin. Kasi pag nagkapamilya na kayo, iba na yung priority nyo. Hindi na yung magulang mo, hindi na yung kapatid mo, kundi yung sarili mo na yung pamilya. Blessing na lang yun. Kung Bigyan ka ni God ng blessing na makapagtulong ka pa sa mga magulang mo, kapatid mo, na may asawa ka. At ito lang din ha, huwag din pagdamutan. Kung meron ka magbigay, kung wala, intindihin din. Sana maintindihan din nila. Ganun lang yun guys. Kailangan talaga mag-share, iparamdam mo sa kanila. Mas mahalaga talaga yun yung pagmamahal kaysa sa pera. Kasi yung pera naman, kung may pera ka, pag once mahal mo yung pamilya mo, mga magulang mo. Pag mahal mo yung mga magulang mo, marunong kang humanap ng pera, maibigay mo yan sa kanya. Pero pag wala kang pagmamahal sa magulang, pangit din yun. Kasi doon naman tayo nanggaling. Lalo na pag mahal na mahal tayo, nakita natin sa magulang na mahal nila tayo, hindi natin pabayaan yun. Kasi magulang, naghahanap din yun ng pagmamahal ng anak. Ayun lang guys, ang pinopoint ko dito. Habang single kayo, wala pa kayong pamilya, wala pa kayong pinapriority, wala pa kayong anak, yung gusto nyong gawin sa buhay, gawin nyo na ngayon. Lalo na po yung pagtulong. Kasi pag once na may pamilya ka na, hindi lahat ng anak, hindi lahat is ganun ang mangyayari. Meron pa din tumutulong. Pero, pag, syempre, hindi natin masasabi yung buhay, hindi natin masasabi yung paparating sa atin na buhay, kung ano yung buhay natin. Pero tayo pa din ang gumagawa ng buhay natin. Kasi nakadepende yan sa'yo kung ano yung pinipili mong buhay. O, so yun lang guys. Sa ngayon na ganun, single ka pa, may chance pa. Huwag nyo nang sayangin, gawin nyo na ngayon. At least man lang kung nag-asawa ka, kung hindi na kayo makatulong, at least naiparamdam mo sa kanila yung gusto mo, hindi ka na nagsisisi, ganyan. Kasi nga, kahit papano naiparamdam mo, ay masaya ka na, di ba? So, yun lang. At saka, nakasama natin at iparamdam na rin sa magulang natin na yun ang gusto natin gawin sa kanila. Pero hindi naman tayo obligado talaga na magtulong sa magulang kasi nakadepende pa din yan sa atin. Kahit obligahin tayo ng magulang natin, kung madamot ka, kung hindi ka talaga tutulong, hindi mo rin naman magagawa yun. Nasa atin pa din naman yun. Sa akin lang, kung yun lang talaga ang gusto mo na may pangarap ka sa magulang mo, sa mga kapatid mo, ganyan, habang may chance ka pa, gawin nyo na, huwag ka na magdalawang isip. O, yun lang guys. So, sana nakatulong din ako sa mga sinasabi ko. <laughs> So, yun lang guys. So, gusto ko lang mag-advise kasi ang dami ko naiisip niyo. <laughs> Pero tama naman yun. Depende na yan sa inyo kung gawin yung mali ang mga sinasabi ko. Basta sa akin lang, sinishare ko lang yung gustong, yung mga idea ko ba, o yung, ay, ano yung, maano sa, ano, nakaka-share, na ma-share ko na makakatulong din sa inyo. So, yun lang guys. Bye-bye at God bless. Ingat! O, sino magpa-shoutout dyan? Shoutout. Kaya may shoutout ako sa aking next video. Charot. <laughs> Okay. Sige na guys. Bye-bye na guys. So, yun lang. Ingat kayo lahat.